Sa tingin ko, kung may isang taong hindi nagugustuhan ang ginagawang ito ni Sara Duterte, sigurado si Digong. Sa tingin ko, hindi siya sang-ayon sa ginagawang laban na ito, kuno, ni Sara Duterte. Kasi napaka-sleazy, napakababa, napaka-cheap ang ginagawa niya. Mantakin niyo, nagpatawag ng press con at ano, para banatan ang nasa Malacanang, para magbiro kuno ng mga unimaginable na pwedeng gawin ng isang leader talaga. Magturo. Okay, at ibato sa ibang tao yung kuno ay kamalian. Yung kamalian at ginagawang kademonyohan at kabulastugan ng pamilya nila, ituturo sa ibang tao. Habang inaangat naman niya ang kanyang ama na kuno ay never, never daw naging or never nanggipit ng kuno ay mga kalaban. Hindi daw tinuring na kalaban ni Duterte si Atty. Leni Robredo. Ang punto daw doon, si Atty. Leni Robredo ang nag-isip na kalaban ang nasa Malacanang noon na si Digong. Kakaiba, kakaiba ka, Sara Duterte. O ayan. Ano ang ginagawa ngayon ng Kongreso? Siyempre patuloy ang kanilang investigasyon. Ito daw ay pagiging desperate na itong si Sara Duterte. Pero, yung desperation mo na yan, akala mo talaga matatabunan yung totoo tungkol sa mga ginawa niyo? Natural hindi. He added that the public deserves transparency about how public funds, military resources, and the education sector were managed, calling on Duterte to stop dodging and just face the music. Mukhang dito bagay yung sinabi dati ni Senator or ni Atty. Leni Robredo, ano ho, na pag may mga bagay na mahihirap, harapin mo. Okay? May sinabi siyang ganon, pero hindi pala yun para kay Marcos Jr., kundi para dito sa isang ito. Desperate. Napaka-desperado netong si Sara Duterte at mukhang gusto lang talaga niyang kumuha ng simpatya sa mga kababayan natin at mangalap ng attention. Nakakalungkot, ano ho, na meron tayong naging ganitong leader. At yun nga, sana talaga ay ipagpatuloy itong mga ganitong klaseng investigasyon dahil ang ginagawang ito talaga ay para lang ilahad ang katotohanan. Hindi masasabing ito'y paninira dahil totoo naman itong lahat ng ito eh, di ba? Ang daming resource persons na nagpapatunay na kung paano ka Paano mong binubulsa? Yan naman ang nababasa natin sa mga netizens. Kung paano mong binubulsa ang pera ng taong bayan. Papakasasa itong mga ito. Instead of addressing these serious allegations, she's attacking others. Mababang uri talaga yan. Hindi ka talaga mananalo dyan. Na aatakihin mo yung ibang tao, na yung mga pinaghihinalaan mo na may kagagawan na itong mga ganitong investigasyon nga ay aatakihin mo. The education system declined under her leadership and public funds were mishandled. She must take responsibility. Bumaba ang kalidad ng edukasyon, public funds were mishandled, 'di ba? Lalong napagastos ang gobyerno dahil kailangan busisiin at paimbestigahan yung kabulastugan nga natong si Sara Duterte. Pero wala yan dahil dapat lang na panagutin ang isang katulad ni Sara Duterte. Baka kasi patuloy pa na dumami yung mga kababayan natin na katulad niya in the same circle, mga baliw din, mga may saya din, ay talagang mapapasama lalo ang bansa natin. So ngayon pa lang, putulin na ang sungay ng mga ito. Good luck.